Na ako nakatira sa ilalim ng tulay kasi nakabili na ako ng bahay.
Kilala niyo ba si Diwata?
Nagmula sa kalangitan, lumagapak sa kalupaan, narito na sa inyong harapan ang nag-iisang diwata na mukhang kawatan.
Siya lang naman ang trending na trending sa social media ngayon na may-ari ng Diwata Pares Overload.
Lechon Pares with chicharong bulaklak with soft drinks with unli rice for only one hundred pesos. Napakasarap.
Gusto niyo bang malaman ang mga diskarteng ginawa ni Diwata para maging successful? Halika, pag-aralan natin ang mga diskarteng ginawa niya kung paano niya napalago ang kanyang negosyo. Pero bago yon, ako nga pala si Gio, dating empleyado at ngayon nagnenegosyo. At naumpisahan ko tong clothing brand business ko na Great Vibes Clothing nung kasagsagan ng pandemic at habang nagtatrabaho. At ito, ang walong paraan na ginamit ni Diwata para mapalago niya ang negosyo niya. Number one, start small.
Siguro naman napanood yung viral videos ko noon sa news, sa ilalim lang ako ng tulay, nakatira. Tapos ngayon, naging negosyante na ako. Nag-umpisa muna tayo sa maliit, sa sigarilyo candies lang, hanggang uh, nag-ipon, tapos kainan, hanggang sa naging Pares na po ngayon. Diwata Pares Overload na, kilalang kilala na siya.
Tulad din ng ibang mga successful na tao ngayon, galing din si Diwata sa wala o galing din siya sa hirap. At yun ang ginawa niyang drive para magpursige na abutin yung mga pangarap niya sa buhay. Sa pag-umpisa ng negosyo, dapat start small, think big. Mag-umpisa ka kahit kulang-kulang ka pa sa gamit. Ang mahalaga ay maumpisahan mo na dahil yan ang pinakamahirap na step sa pag-uumpisa ng negosyo. Kasi bandang huli naman, kasama naman sa proseso ang pag-i-improve o pag-upgrade ng mga gamit mo kung meron ka ng kinikita. At number two, mag-ipon at mag-reinvest habang kumikita pa. At panoorin natin tong clip na to galing sa Tikim T V kung paano minanage ni Diwata ang pera niya at kung paano niya pinapaikot ito sa negosyo.
At kailangan mo rin din mag-ipon, mag-invest, mag-savings pag kumikita ka. Hindi yung puro luho na lang. Para at least, ano man ang mangyari, may mapapala ka, may mahuhugot ka. Malaking, ano, malaking bagay din talaga yung masipag ka.
Isa sa importanteng ugali ng mga negosyante na meron si Diwata ngayon ay marunong siya mag-ipon at magpaikot ng pera. Kasi kahit gaano karami ang kumakain sa kanya sa araw-araw, kung hindi niya kayang i-manage ang pera niya, ay bandang huli ay wala pa rin siyang kikitain. Kaya mahalaga na matuto tayo ng financial literacy para malaman natin kung paano ba paikutin at kung paano ba papalaguin ang mga pinaghihirapan nating pera. Kaya ang pangatlong katangian na itinuro sa atin ni Diwata para mapalago niya ang business niya ay huwag mangutang kung mag-uumpisa pa lang.
Magawa, inuutang muna. 'Di ba? Inuutang tapos huhulugan.
Hindi ako nakapag-try na nangutang muna ng puhunan bago hulugan kasi nga wala nagpapautang sa akin. Kasi syempre <laughs> talk tayo, no?
Oo.
Pag nakita kasi nila na alam nilang wala kang pangbayad, hindi ka nila bibigyan ng pagkakataon para pautangin ka nila.
Oo.
Mahalagang matutunan natin kung mag-uumpisa pa lang tayong magnegosyo na kung maaari ay huwag mangutang kung mag-uumpisa pa lang. Dahil sa pag-uumpisa ng negosyo ay wala pa tayong kasiguraduhan kung lalago ba yon o hindi.
Kaya kung sa pag-uumpisa pa lang ng negosyo ay nai-stress ka na dahil may iniisip ka na agad na interest, ay kakainin nito ang peace of mind mo para mag-isip kung paano papalaguin ang negosyo mo. May tamang pag-utang sa pagnenegosyo at lalo na kung gagamitin mo yun sa pag-expand o pagpapalago ng negosyo mo. Pero hindi sa umpisa. At lalong-lalo na, huwag kang uutang ng malaking pera na hindi mo naman kayang bayaran. At ano naman kaya ang mga diskarteng ginagawa ni Diwata para tuloy-tuloy pa rin kumain ng mga customer sa kanya?
Isa yan kasi sa mga style ko, yung talagang sa akin kasi kahit na konti lang yung tubuin ko, basta consistent yung customers ko at saka ang saya ng pakiramdam kapag nakikita kong satisfied sila. Alam mo, nagugustuhan nila ako dahil ah, masayahin akong tao at the same time yung ang serve ko dito ay pang pangmasa talaga, mura lang at saka naka-underrice pa. Siguro kaya ang dami pumupunta dito sa tindahan ko sa ngayon.
At ito ang pang-apat na lesson na tinuro sa atin ni Diwata kung paano niya napalago ang business niya. Maliit na kita pero tuloy-tuloy. Isa sa diskarte ni Diwata para mapalago niya ang negosyo niya ay ang pagkakaroon ng Chinese mindset.
Sabi nga nila, kahit liit kita, basta dami bili ay dami rin benta.
Dahil nalaman ni Diwata ang pangangailangan ng target market niya, ay ginamit niya yon para makapture sila at mapagsilbihan based sa pangangailangan nila. Nalaman kasi niya na dun sa lugar na yon ay maraming gustong matipid pero gusto nila ay busog na busog sila sa gusto nilang kainin. At paano nga ba napaboom at napalaki ni Diwata ang kanyang negosyo?
Pinost ko din talaga na nilagyan ko yung pangalan hango doon sa pangalan ko dati na Diwata Pares Overload para at least madali nila akong matandaan. Kaya naging Diwata Pares Overload siya.
Galing, ang galing mo.
So yun.
At ito ang panglimang lesson na itinuro sa atin ni Diwata para palaguin ang negosyo. Branding. Malaking elemento para mapalago mo ang negosyo mo ay dapat meron kang branding o pagkakakilanlan. Tatanungin kita, pag sinabing toothpaste, anong nasa isip mo? Pag sinabing soft drinks, anong unang papasok sa utak mo? At pag sinabing pares, sino agad ang maaalala mo? At ganon din ang ginawa ni Diwata. Habang nag-uumpisa pa lang siya, ay bumubuo na agad siya ng branding o pagkakakilanlan ng negosyo niya. Para pag sinabing pares, ay alam niyo na agad kung saan tayo pupunta. At number six, consistency.
Kasi ako, tinan mo sa kasipagan ko, kung dati nasa ilalim ako ng tulay, I'm proud to say na sabihin sa inyong lahat na nakabili ako ng sasakyan, may bahay ako, dahil sa kasipagan ko, magbubunga naman lahat ng yan.
Kailangan maging consistent sa pagiging masipag. At hindi lang kapag kumita ka na ay magpapahinga ka na agad. Isa yan sa magandang ugali ni Diwata na habang mainit pa siya sa social media, ay tuloy-tuloy pa rin siyang kumikilos at tuloy-tuloy pa rin siya nagsiservisyo. Dahil alam din siguro niya na ang lahat ng bagay ay may katapusan, kaya minamaximize na rin niya ang opportunity na meron siya ngayon.
Panoorin nyo tong next clip na to dahil makikita nyo rito na galing sa puso ang pagsiservisyo ni Diwata para sa mga customer niya.
Matagal na panahon hindi ka nakatulong sa family mo, ngayon nakakatulong ka na, lalo na sa mother ko. Breadwinner ako. So, ang sarap ng feelings. Kaya ngayon talagang ano, binabalik ko rin sa customer ko kung anong bigay ni Lord sa akin na biyaya para naman maging masaya, maging masaya lahat.
At ito, ang pangpitong lesson na tinuro sa atin ni Diwata para mapalago niya ang business niya. Share the blessings. Isa sa magandang katangian ni Diwata ay ang pagbabalik niya ng blessings sa ibang tao. Dahil ito rin ang pinaniniwalaan ko, na hindi ka mabibless kung hindi ka magiging blessing sa ibang tao. Magiging magaan ang buhay mo kapag may natutulungan kang iba. At tandaan mo, kung ano ang binibigay mo sa mundo, ayun din ang ibabalik niya sa'yo. At ito na ang panghuli. Gusto niyo bang malaman ang pinaka-importanteng recipe ni Diwata kung paano niya napalago ang business niya? At ito ang pangwalong ugali na meron si Diwata kaya napalago niya ang business niya. Marunong siyang magdasal.
Mabait lang talaga si Lord pag magtiwala ka lang sa Kanya kahit anong unos pa sa buhay mo, talagang pag hindi ka talaga bumitaw sa Kanya, tutulungan at tutulungan ka niya.
Isa sa pinaka-importanteng ugali ni Diwata kaya naging successful ang business niya ay marunong siya magpasalamat at magdasal. Dahil ang lahat ng bagay na nangyayari sa atin ay kaloob ng Diyos yan. Kaya sa bawat tagumpay na meron tayo, ay balik natin ang papuri at parangal sa Kanya. At ito, ang walong lesson na natutunan natin kay Diwata kung paano niya napalago ang business niya. Kaya ako sa tingin mo, ay meron ka rin nito mga katangian na to, ay hindi malayo na maging successful ka rin sa buhay mo. Kaya ang kailangan mo na lang ay mag-umpisa at gawin ang mga bagay na hindi mo pa nagagawa. Kaya kung nagustuhan nyo nga pala yung mga ganitong klaseng content, pakiclick na lang yung like button and share nyo na rin tong video para mas marami makakita nitong inspirational video na to. At pakihit na lang din yung follow button para sa mga susunod nating upload ay manonotify kayo. Kaya maraming salamat mga idol and keep spreading positive vibes.